Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay March 26, 2024 at sa oras na 7:30 ng umaga. At muling pinasadahan ng Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go, itong kahabaan ng 15th Avenue at sakop ng Quezon City. At ito na daanan itong isang sasakyan dito na may ticket na. Ibig sabihin, kanina pa itong ticket na ito at hindi pa rin lumalabas ang may-ari. Ang activities ngayon ng Special Operation Group ng MMDA, ito nga yung mga naka-illegally parked vehicle sa mga kahabaan ng kalsada. Titikitan pag may driver, pagka walang driver, mahahatak. Kasama na rin dito ang sidewalk clearing. Bago na ang klahan, dumating na yung driver. So hindi na matuto at natikita na lang. Mahahatak itong isang sasakyan dahil nakapark mismo sa kanto. So itong isa okay yan. Dahil huwag kayong magpa-park nang wala pang 6 na metro dito sa pinakakanto mismo. Dahil matitikitan kayo or mahahatak ang inyong mga sasakyan. Okay, iwanan natin ito.
Wala yun, wala yun, wala. Nasa kahabaan ng Samar Avenue at sakop ng Quezon City itong team at napasadahan itong mga sasakyan kaliwat kanan at pinagtitikitan. Ito malamang mahahatak. Saka yung isa. So bali tatlong sasakyan ang natow at yung iba natikita na lang dahil may driver. Ito, pang-apat na sasakyan ang natow dito sa may bahagi ng Samar Street. Eh, hindi pa natin alam kung mayroon pa doon sa unahan. Ang oras ngayon ay 3:30 ng hapon at muling pinasadahan ng team itong New Orleans saka itong Denver. Na picture na natin to nung nakaraang mga araw. Itong dami oh. Mas marami ngayon. Ang dami nito. Halika, ikutin natin ha. Ito yung terminal ng isang bus company. Sa likod lang.
So ito yung New Orleans. Ito naman ang Denver. Bali, kulang ang team. Hanggang doon pa, oh. Kabilaan yan, titikitan. Andun lang tayo kanina.
Denver pa rin.
Ang dami din dito, oh. Nasa Chicago na tayo. Hindi na natin kailangan ng passport dito. After natin ng Chicago, dito na tayo sa Detroit. Marami palang bus terminal dito.
Ay, patalikod na lang kayo.
Walang driver. Magmula doon, puro mga bus terminal hanggang dito. Uwian pa naman ngayon sa probinsya. Kaya maraming naka-waiting dito ng mga sasakyan sa may kahabaan ng kalsada. Yung nakikita nyo kanto na yan, yan ang New York. At kumanan yung team dito sa may Montreal. Ang dami din dito. Nasa lugar tayo ng maraming bus terminal. Kinulang na yung tow truck, kaya titikita na lang itong mga naka illegally parked vehicle dito sa kahabaan ng kalsada.
Nadaanan din ng team itong kumpol-kumpol na motorsiklo dito. Marami pa pala dito. Talaga nagko-cause na ng traffic. Kaya ito ang kini-clear ng team o ng MMDA dahil nga sa mag-uuwian yung mga pasahero sa probinsya dahil nga dito sa Semana Santa.